Mga kabayan, nagustuhan ni Kulit yung ano, tuna na may repolyo. Ayusin mo yung pagwalis mo dyan. Kinalat mo yung pagkain mo. Pagtritripan kita ngayon kay ang kulit mo. Ito mga kabayan, binabad na ano, uh, pipino at saka ano, tawag na ito, sibuyas. Patitikmin natin kung anong ano nito, reaction ng batang to. Konti lang, konti lang bibigay ko.
Oh, thank you. Thank you, thank you.
Good test?
No.
Yes. <laughs> Yari ka no? Ayan. <laughs> you, you want more?
No.
<laughs> Ay, stop. Yari ka kulit. <laughs> Thank you for watching. More? Na-prank si Kulit.
No. I know that.
Why? See, this is delicious, oh.
No.
Pipino with the onion.
I know like that.
Alam mo, sausawan to sa Kwek-Kwek sa Pilipinas. Try mo ulit.
No.
Prank si Kulit.